So yun na, magandang umaga sa ating mga kolokoys. Magandang tanghali, magandang gabi kung nasan man kayong sulok ng mundo. Yan. Magandang magandang, lalo lalo sa mga solid So Weird family natin dyan, saka sa mga kakulukoys natin dyan. Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, for today's vlog, pupuntahan natin si Rico. Oh, pupunta tayo kay Rico ngayon at magpapasama tayo. Bibili tayo ng cake tsaka Dunkin' Donut para konting pasasalamat sa Kuya Japer sa bigay niya na yun, sa pag-inspired sa atin yun. Magbibigay tayo kay Kuya Japer, papunta tayo kay na Kuya Japer ngayon para magbigay ng konting pasasalamat. Yan, kahit na paano, nakasahod tayo. So, konting pasasalamat sa Kuya para sa dahil nakuha na natin yung sa pag-inspire sa atin. So, abang-abang na lang tayo mga kolokoys sa pagpunta natin kina Kuya Japer. Kasi nag-message na ako sa GC kung nasaan ang kuya. So, nandun pala nakita, nakikipagkwentuhan. So, ayan na, papasalamat tayo kay Kuya Japer. So, abang-abang na lang tayo doon. So, let's go! Punta natin si Rico.
Many hours later.
So, yan, nandito na nga tayo kina Rico. Yan, hintayin natin. Naliligo lang pala. Nagpapapresh pa si Rico. Ah, sige. Papasok na tayo sa loob. So, papasok tayo sa loob. Punta natin si Rico. Tao po. Oh, fresh na agad. <laughs> Fresh na agad yan, oh. Nandito tayo kay na pare Rico. Hello po. Binuksan, bukas pa electric fan, oh. So, abang na lang tayo pag pumunta na kami sa, ano, sa palengke. Ah!
Mahaba talaga yun.
Ano ba? Thanks.
Eh, nag-email na rin sa akin eh.
Yan.
Yo, what's up mga kabiruan?
Up!
Ay!
Yan, si Kuya Noli! Yan, mga kalokoy, si Kuya Noli.
Hello, hello, shout out po!
Si Kuya.
What's up, yo? Congratulations sa'yo.
Yan, thank you po.
<laughs> Congratulations.
Salamat po. Thank you.
Ikaw yung nakasahod na?
Oo, oh, yan
Opo,
Oy!
siya yan.
salamat po.
Salamat sa mga viewers ni Kakulukoy at nakasahod na.
Kagulo ko, oo.
Sana po patuloy nating suportahan araw-araw sa kanyang mga vlog. Ayan, God bless.
Yan, support din natin si Kuya Noli.
Oo,
Ay, yo,
Oh, eto mga <laughs> Kuya Franstar, yan.
Prime Star.
Yo, mga kakulokoy natin dyan. Good morning, good morning.
Yan, bagong gising.
Congrats kay Kulokoy. Nakasahod na sa wakas.
Yan, salamat po.
Nakatupad ng kanyang pangarap.
Yes, thank you, thank you so much po.
Makasahod sa YouTube. Congrats.
Yan, salamat po.
Nag-comment sa idol sa ano mo, di ba, kagabi?
As in, nakuha mo na talaga?
Opo.
Kapon?
Nung 21 po.
Ah, sa Metro Bank, oo.
Kaya, congrats, congrats.
Congrats, congrats.
Yan, thank you po. So, pupunta po kami ngayon ng palengke. Ibili kami ng cake para kay Kuya Japer.
Ayun! Sino kasama mo si Rico?
Wow!
Ah, opo, si Rico.
Ah, ayos yan.
Nandito kami ni Rico, palis na kami. Bibili kami ng... nagbigay ng advice sa mga Kuya Franstar. Hindi daw pala mahilig ang kuya sa cake. So, alam na namin kung anong hilig ng kuya. Ano bang hilig ng kuya? Alfonso. <laughs> Alfonso, una bibili. <laughs> Yan o. Paras pa kami nakaitim o.
Gago.
Diba?
Dumatay lang kami.
So, let's go. Punta na kami.
So ayan guys, pauwi na tayo. Nakabili na tayo ng tatlong Alfonso Uno. May free t-shirt pa yan kay Kuya Japer. <laughs> So ayun, pauwi na tayo ngayon. Tapos, dadaan muna kami ni... Dadaan pa tayo ng Dunkin' Donut. Bibili tayo ng Dunkin' Donut.
Oo.
Dadaan pa natin kay... Dadaan na kami ni Rico sa McDo. Kakain muna kami ni Rico. Yan, maraming maraming salamat sa cameraman ko ngayon, si Rico.
Yeah. Save more, doon kami bili.
Thank you din sa Save More.
Many hours later.
Bilis ko maglakad. <laughs>
Ah, para talsik oh. Pare.
Handshake, handshake.
Ah, talsik oh. Thank you po. Ay, si Ana oh. Wow, naglilinis ang bawang.
Yeah.
Alfonso, Alfonso. <laughs> Palit Alfonso. <laughs> Ay nako, Alfonso na lang.
Yan.
Sino kanino ba yan? Kanino yan?
Sa akin po.
Ayun.
Sumahod ka na?
Opo, sumahod na po nung 21 po ako nakasahod.
Aba!
Yun, salamat kay Kuya Japer sa pag-inspired sa atin, sa lahat ng mga vloggers at sa patuloy na pagsuporta yun.
Congrats kay Kulokoy.
Sobrang thankful kami Kuya Japer. Maraming maraming salamat po sa...
Ikaw din pala nag-ayos kay Carpenter.
Opo, ng manual.
Manual? Buti natutunan mo yun.
Sa ano po, sa YouTube, tapos ayo, yung ibang mga YouTuber na sa nasa po, tinuturuan din nila.
Yun, congrats. Congrats.
Ako na sunod ya.
Salamat kay Kuya Japer.
<laughs> Ako sunod.
Yung sa'yo, sumahod ka na rin.
Ah, hindi, Wednesday pa daw ya.
Pumasok na.
Ah, Wednesday, Wednesday. Oh, check na ako, wala pa.
Metrobank yun sa'yo.
Kuan, video.
Video. Ah.
Yun, malapit. Sana sumahod na rin si Rico. <laughs>
<laughs>
Sana.
Alfonso yan, ako sinina na ya.
Alfonso.
Nako, teka, teka, bibili Alfonso si Dagol. Dami pala dito.
Di, tulo ka buhok.
Dags, Dags.
<laughs>
Dags, huwag ka nang bumili. Alfonso, ang dami Alfonso dito. Dala ni Kakulokoy.
Nay sinina ba na ya? Sinina. <laughs> Oh, sinina.
Nako, nakaalis siya si Dagol.
<laughs> Nagpabili pa pala kuya na Alfonso.
Diba? Ya, Alfonso na lang eh. Ya, palitan mo ya cake ya.
Ha?
Cake ya palitan Alfonso na lang. <laughs>
Ah, ito pala t-shirt.
Yan, kasama ng t-shirt.
Yun. Salamat, salamat.
Salamat po kay Kuya Japer. Yan. Thank you, thank you so much po, Kuya.
Thank you, thank you. Paano ko nalalaman na umiinom Alfonso iniinom ko?
Na, sabi mo.
Ako ya, ako
Star.
Oh.
Kanina, sana sabi ko bibili akong cake para po sa inyo. Sabi ni Kuya Franz, Alfonso na lang ang bibili.
<laughs>
Alfonso bibili namin. <laughs> Yun, tsaka ito po, Kuya. Para po kay na BBL.
Grabe. Sige, salamat.
Opo. Thank you po.
Dulat di.
Thank you, thank you.
Salamat po.
Congrats, congrats kay Kakulokoy.
Yun. Naibigay natin kay Kuya. Thank you, thank you so much sa support. Yan.
Many hours later.
So, yun nga mga kolokoys, nandito na tayo sa bahay at yun nga, naligo na rin kami ni Rico ng dagat kasama sina Kuya Abungot, sina Dang, yan, si Kuya Lanlan, yan, naligo kami ng dagat, dumiretso na kami. So, nadala na nga natin yung regalo natin sa Kuya Japer. <laughs> Yun, nadala natin at sobrang na-appreciate naman niya yun at tuwan-tuwa nga siya kasi yun, kasi nung pumunta ako kina Kuya Franstar, sana bibilhin ko ay cake. Ngayon, sabi ni Kuya Franstar, di pala mahilig ang kuya sa cake. So, Alfonso na lang <laughs> binili ko. So, yun, bumili kami ni Rico ng Alfonso. Yun, tatlo. At saka Dunkin' Donut para na rin kina BBL. So, yun. Maraming maraming salamat kay Kuya Japer sa lahat ng support, sa lahat ng pag-inspired sa amin yun. Maraming maraming salamat kay Japer, kay God sa lahat ng blessing at sa lahat po ng sumuporta kay Kakolokoys Vlog hanggang ngayon na nakasahod na ako. Maraming maraming salamat sa inyong lahat mga Sword Family, Kakolokoys. Thank you, thank you so much. Sana hindi kayo magsawa na suportahan yung aking channel mga Kakolokoys. Yun. At abangan nyo pa yung mga susunod nating adventure yun. Maraming maraming salamat. Ingat kayo palagi and God bless po. Salamat din nga po pala kay Rico, sa paring Rico sa pagkakamera sa akin at pagsama yun. Rico Alvarez. Maraming maraming salamat. Subscribe din po natin si Rico Alvarez yun. Thank you and God bless.